Home Along the Riles.
Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Uy, na-miss ko ang Home Along the Riles, ha? O, di ba mga kabatang helmet? Yan ang Sunday schedule po ni VP Leni kahapon.
Wow, Sunday's best niya.
Yes! Alam mo, talaga yan ang Sunday's best kasi andun yung ano, interaction mo sa mga mamayan, mga kababayan mo, o di ba?
Mm.
Ang sarap talaga mapagkwentuhan.
Mm.
Ayan, ginabi na naman si VP Leni.
Ako naman eh.
O, di ba? Ginabi. <laughs> Pero, di ba dyan mo talaga makikita ang isang ano, Bichugapur, ang isang tao na may sinseridad talaga.
Oo. Mm.
Di ba? O, sama-sama tayong kakain, Bichugapur, o, di ba?
Oo, walang gabi-gabi yan.
At, yes, and talagang maririnig mo talaga ang totoong boses ng taong bayan. Kasi hindi pwede yung ano lang eh, yung chika-chika lang, hearsay lang.
Mm. Oo.
Hindi pwede. Dapat ikaw talaga yung mag-immerse para malaman mo kung ano yung problema, ano yung kakulangan, ano yung kailangan para umunlad yung certain na lugar na yon, di ba?
Oh, ikaw talaga. Hindi yung meron kang pinadalang tao o anong kwento, anong report.
Survey.
Ah, may kilala kang gano'n?
Nakakaloka. Ay, parang <laughs> talaga ng ano, Sunday ganap ni VP Leni.
Mm. Yes.
And abangan nyo yung i-upload pa namin vlog about naman dun sa Davao.
Oh.
Yes. Pero bago yan, congratulate muna natin si Attorney Claire Castro. Di ba, Pichogapur?
Bakit?
Oh, congratulations po kay Attorney Claire Castro. Oo, kasi siya po yung bagong na-appoint bilang USEC Palasyo for the press office ng Presidential Communication Office.
Congratulations! Hmm.
O PCO, o, di ba?
Oo, congratulations po.
Congratulations po, Attorney Claire. Pero grabe talaga yung mga binitawan din ni Attorney Claire, Bichoga. Para unang araw pa lang, mga kabata helmet, iba talaga si Attorney Claire.
Oo. Huh.
Nagliliyab. <laughs> Ito yung highlight.
Naman natin kung ano ang unang pronouncement ng ating Pangulo. Sa una, of course, hanggat wala pa yung mga impeachment complaints, hanggat maaari ay huwag na sanang matuloy. But since nandiyan na, at hindi naman niya hawak, of course, ang Kongreso, dahil meron tayong separation of powers, hindi siya makikialam, hindi siya kikilos kung ito man ay matuloy o hindi matuloy. So kung ay, ang sinasabi lamang nila ay para ma-impeach si VP Sara, well, kanilang opinion yon. Ito talaga naman ay nakikita natin kung saan sila gumagawi.
At ito ay sa lahat ng kanilang mga rallies, makikita natin ang paninira nila sa pamahalaan at sa Pangulo. So alam na natin kung saan ang punta nila. Gusto nila ulit makuha ang power, ang authority, ang posisyon.
Ang allegation po is they are veering towards dictatorship, referring to the president.
Yes. Ang una kong sinabi dyan noon ay anong ebidensya? Paano mapapatunayan? At tulad ng sinabi ko, hindi tayo pwedeng maniwala sa mga pang-iintriga lamang na walang ebidensya. At ito naman, siguro naman ay natatandaan ninyo, nung panahon ni dating Pangulong Duterte, inamin niya, fiscal pa lang siya, expert na siya sa pag-intriga at pagplanta ng ebidensya. Siguro naman napatunayan na natin yan sa panahon ni Senator Leila de Lima. So ano pa ba ang ating i-expect sa dating Pangulong Duterte? Gumawa ng intriga, magplanta ng ebidensya.
O diba mga kabatang helmet? Pero kung isipin nyo po, talaga namang hindi pwedeng yung ano lang eh, yung pagbintang lang.
Mm.
Hindi pwede yung may binibintang ka lang, pagbibintang, yung nachismis mo lang, nachika mo lang.
Oo.
Hindi pwede, di ba? Di ba ganyan din naman yung ginawa kay VP Leni? Puro pagbibintang yung ginawa nung panahon na VP si Atty.
Oo. Ay.
Leni Robredo, noong 2016.
Oh, 'di ba?
Natakot-takot na kung ano-ano mga binato kay Atty. Leni.
Puro kabastusan. Yes!
Yes!
Puro malisyosong kabastusan.
Yes! Yes! Oy, may mga resibo ako niyan.
Yes! Oo.
Yung pangangantsaw, yung pangungutya, yung paninira. Ang sabi ko nga po, yung 5.5 years, para akong sumama sa fraternity. Na hinazing ako ng 5.5 years.
Si Ma'am Leni, medyo shorter than usual yung damit na, ano. Gusto ko sabihin, "Ma'am, mag-shorts ka na lang kaya." Ma'am, balita ko may boyfriend ka. Sabi diyan sa, ano, huwag kang mahiyaan. Do not be offended, pero yung sabi nila, hindi yung totoo.
Ang description ko nga po, para akong binugbog ng ilang beses.
Kaya kung totoo yun, ma'am, may mapatay na congressman na bago. Para mabiyuda uli. Vice President ba talaga yan? Kasi he's not capable of running a country like this. Philippines. For all of these years, she has done nothing. She is a colossal blunder. Colossal blunder.
Blunder. Wag kayong maniwala diyan sa mga itong dilawan. Lalo na I hate to mention her name, but to si Leni, kung ano man ang pinagsasabi, alam mo, Leni, kung gusto mo, if you really want to do away with the COVID, isprehan natin itong Pilipinas o Manila ng pesticide. Kung sabihin ko tuloy sa iyo, what time did you go home? Ikaw, nung gabi, anong oras ka umuwi? Isang bahay ka lang ba? Dalawang bahay ka? Tatanong lang ako. Kay congressman ka. Ba't kaninong bahay ka natagalan? Ngayon sabihin ko sa iyo. Matagal, matagal na ako maraming sabihin sa iyo. Pero i-reserve ko na lang. When you start your campaign, kung magtakbo ka ng presidente, waswasan kita ng husto. One, this is your bad, this is your nightmare. Yan ang mahirap sa iyo. You want to be relevant. And sometimes you make an idiotic stand. Yung mga ganong, they deserve the best. Anak ka ng... Bakit ako, I would give them the worst? Mamatay ka na.
Ito pa, yung ginawa kay San Leila.
Ah, classic yan.
Yun ang pinakamatindi talaga. Diba? Kaya, ay nako, yung mga banat ni Attorney Claire talagang maanghang pero may kabuluhan, may katotohanan.
Mm.
And talaga namang in reality, yun talaga naman yung naririnig natin, napapanood natin, di ba?
Mm. Oo. Eh, kasi naman ang Pinoy, mahilig sa tsismis.
Mahilig sa chismis, diba?
Kung ano yung mali, kung ano yung pangit, yun yung nakakatawa, oy, kadiri.
Ay, yun yung okay sa kanila, di ba?
Yun ang pinaniniwalaan.
Pero ayan na, congratulations kay Attorney Claire, mabuhay po kayo. And nako, videographer ah, nakakaloka lang talaga.
Hmm. Bakit?
Eh, syempre, bukas Tuesday na.
Ano?
Ano naman kaya ang bagong ganap? Pero ayan nga mga bata, helmet, kung gusto mo ang video na ito, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni videographer. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet in the book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oh, malong
Along the riles, home along the riles.
kung sana, no, magkaroon ng bagong, ano, version ng Home Along the Riles, no?
Ano?
Yung the Gen Z, the millennial version, no?
Ay, oo. Okay yan.
Video ka pa ikaw daw bida doon. <laughs>